Ayan nga pala, papunta tayo ngayon sa Blue Water kung saan nagyakag yung amo mag-dinner tonight. Dahil nga weekend ngayon or Friday ng gabi, nagyakag sila na kumain kami sa labas. Kaya ayan, papunta kami ngayon sa Blue Water. At gusto daw kumain ng mga alaga ko. Nakasama ako kaya ayan, napagayak ako nang wala sa oras. Siyempre dapat pahinga na. Kaso nayakag, eh libre. So tatanggihin pa ba natin yun? Samahan ko tumanggi sa grasya. So ayan na nga, nandito na nga kami, nakarating na nga kami. At ayan, nahanap na namin yung kakainan namin na ano, yung parang Chinese. Ayan. Din, Din Tai Fung. Ayan. So, dito kami kakain sa Din Tai Fung Restaurant. So, ayan, nandun na kami. So, umorder na nga sila at busy ako sa pagbibideo. Ayan, video-video muna ako. Habang umorder sila. Siyempre, umorder din ako bago sila.
The little bit fried dumpling, the one from the
Okay. Ayan, dumating na nga yung order ko. Talaga namang napakasarap. In-order nila ito. May soup. Ayan. Ayan nga. Sunod-sunod na nga dumating yung aming order. Ayan, ayan.
I want it to be big.
Ayan, ito ang in-order namin kanina pag-order.
So big.
Talagang nakakaliwa. Lalo pang inilagay na namin. At talaga namang napakasarap. Lalo na ito. Sobrang nagustuhan ko to. Nakalagay siya sa lettuce. At ito naman ay hindi naman talaga
I almost got that.
sa akin. Yan ang in-order ko. So, nang matapos kami kumain, lumabas kami sa restaurant. At tingnan nyo guys, napakalaki ng wheel. Hindi siya umiikot. Ayan. <laughs> Napakaganda niya guys. Sobrang ganda. Ang laki-laki niya. Sobrang laki. At makikita nyo talaga namang napakakulay ng paligid. Ang ganda ng mga ilaw nila, ng mga pailaw. Ayan, at bumalik nga kami sa loob. Dahil doon daw kami dadaan sa loob para medyo malamig daw kasi mainit pa at simoy ng hangin. At tingnan nyo guys, sobrang ganda dyan sa labas. Ayan, so lakad-lakad lang kami dito. Naghahanap kami ng ice cream. Ayan, guys, ang ganda talaga ng mga ilaw nila. Ganda ng park. Ayan. Dito yan sa may Blue Water. Tingnan nyo, sobrang ganda talaga.
Dahil si amo ay hindi
Thank you. How much, Habibi? <laughs>
mango ice cream, ayan. So, ang sarap niya guys, sobrang sarap niya. Talagang mango-mango yung ano niya kasi talagang prutas yung ginamit nila. At tingnan nyo naman tong trend na to. Ay talaga ako na may namangha dito sa sasakyan na ito. At napakaganda, napaka-ilaw. Napakamakulay ng kanyang ilaw. So, ayan guys. Inintay ko talaga siya makalapit. Hindi pala siya tren. Sasakyan pala. Four wheels pala. Ayan. Ang cute niya. Ganda. At tingnan nyo. Dito, tumambay ako dito sa tabing dagat. Napakaganda.
Dubai Taxi Corporation Taxi welcomes you and wishes you a pleasant and safe journey.